Ah, teka lang. Hello guys. Kumusta po kayo? Hindi po ako nakapag-upload ng ilang araw kasi nandito po ako sa libing ng aking, sa burol po ng aking namayapang asawa. Salamat po nga pala sa mga nagbigay po ng pakikiramay, lalong-lalo na po kay Mayor ng Sangguniang Lungsod po ng Imus, Vice Mayor po Homer Saquilayan, si Mayor Alex A.A. Advincula po, Congressman AJ Advincula. Thank you so much po sa taos-puso po ninyong pakikiramay. At sa lahat po ng mga kaibigan, ayan po, ng mga kaibigan, kapamilya po.
Hello po.
Ito po ang mga naiwanang apo po. Ayan, tatlo po yan, wala po po yung babae kasi may ano po kasi school. Ito po. Ayan po, ito po yung kasalukuyang kanya pong libing. Wala pong masyadong tao kasi tanghali. Maya-maya po sa gabi po medyo dumadami. At saka mga taga-probinsya pong kamag-anak ay darating po mamaya yatang hapon kung hindi bukas po ng madaling araw. Mga galing po siyang Norte Ilocos.
Hello.
Ito po. Ayan po yung ang kanyang bunsong apo.
Hello po. Hello po.
Ito po yung alaga po talaga niyang apo na hatid sundo. Ayan po yung kanyang favorite kasi yan po yung kanyang inalagaan talaga.
Hello, guys.
Hello guys daw po, sabi ng apo. Ayan po. Kami lang po ngayon dito kasi ang iba po ay may mga pasok din ng trabaho. Pero sa gabi po, ayan po siya nung kanyang kabataan po. Ayan po. Mga edad niya po dyan ay 30 years old po siya dyan. Yung picture po na niya na yan.
Tapos yan po. Ilang years old? 56,
56 ngayon po. 56 po siya ngayon. Yung kanyang kamatayan po. Magaganda po yung kanyang ano. Ayan. Heart attack, sa mga magtatanong po pala na heart attack po siya. Habang mamamasada po ng umaga. Pero may dinaramdam na po talaga siya. Hindi lang po talaga siya yung paladaing at salita ever since po. Hindi po siya yung nagsasabi kung anong nararamdaman niya. Tahimik lang po siya sa nararamdaman niya. Yun po, medyo pinapatulog ko po yung aking, ngayon, yung anak ko po, yung anak po namin ang nag-aayos po ng mga dokumento, papel pa sa pagpapalibing niya sa mga kailangang ayusin. Kasi ako po, kailangan ko po kasing ano, pag may dumarating na tao ay wala na rin po kasi siyang mga magulang. Ang isang kapatid niya po ay nasa abroad at ang isa naman po ay kakalalabas lang ng ospital at may <clears throat> masama rin pong dinaramdam kaya di pwedeng masyado mapagod at mapuyat. Pero mamaya po andito na po yun. So, yun po. Sa mga magtatanong po, ang libing po, sa mga kaibigan, kapamilya, mahal sa buhay, kung sakali po, ang libing po niya, Hangga't maaari po ay baka po sa Huwebes. Pero papaabisuhan din po namin kayo kung sa oras po at saka kung confirm na po sa Huwebes. So sa ngayon po, tentative pa po yung oras niya and probably, most probably pa lang po sa Thursday. Pero God bless po. Tignan po natin kung maayos po natin agad ang lahat-lahat. Kanina po kasama ko yung aking anak kasi namili din po bukod sa pag-ayos namin ng papel ng mga una. Kasi inuna po namin kuhanin yung death cert bago po para maayos po na lahat. Kung sakali po ay baka bukas ay ayos na po yun or bago mag-Miyerkules para mas mapaschedule na po namin ng padasal at kung ano pa po yung ano kailangan i-schedule para maihatid po natin siya sa kanyang ng maluwalhati sa kanya pong huling hantungan or sa kanya pong paglalagyan na. So maraming salamat po sa inyo pong pakikiramay sa taos puso, lalong-lalo na po sa ating butihing mayor ng panglungsod ng Imus, sa ating pong congressman, at sa ating pong vice mayor, at ang ating pong congressman. Thank you so much po sa Advincula family, kay Sir Homer Saquilayan, kay Sir Alex Advincula, kay Sir AJ Advincula, at saka kay Sir Homer po ulit. At sa kapitan po namin, butihing kapitan po dito na si Kuya 2R po. Thank you so much po sa inyo, sa tulong po ninyo at sa mga at sa Pinoso po, maraming salamat po sa maayos po na pagsilbi at napakabait po nila. Well, ano po sila, accommodated po pagdating po sa pagtulong sa paggabay ng mga kailangan at gagawin. Thank you so much po. Maraming salamat. Bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye po.
Thank you po.
Thank you po. I-click niyo po sa subscribe.
Thank you. Bye-bye po, guys. Thank you.
Bye-bye po. Bye.